Magandang umaga sa ating guro at kapwa ko mag- mag-aral. Ngayon ay tatalakayin natin ang inobasyon, pagpapatuloy at pagbabago sa tradisyon na pagturo ng wika. Ngayon, pag-usapan muna natin ang inobasyon. Pag sinabi nating inobasyon, ito ay mga pagbabago, mga dapat isaalang-alang, mga dapat gawa ng magandang ehemplo para maka-contribute ng mabisang pagpapadaloy, pagpahatid ng karunungan sa edukasyon o learning delivery. Ang inobasyon, anumang pagbabago, anumang imbensyon, o anumang likha o anumang ginawa para, maka, para sa makabuluhang pagtuturo at pagkatuto sa larangan ng edukasyon ay tatawagin nating inobasyon. Sa larangan ng edukasyon, ang inobasyon ay mga pagbabago na kailangan gawin ng guro upang nang sa ganun ay mapagtagumpayan niyang maihatid ang pagtuturo at pagkatuto. Di mawawala dito ang pagtatasa, ang mga pagtataya. Ang inobasyon ay proseso ng pagtuturo o ng iyong pinabago, ini-improve. Gumagawa ng mga estratehiya, paraan upang makatulong ito sa nakita mong kahinaan ng mga bata. Halimbawa, batay sa iyong assessment, pagkasunduan na mahina ang bata sa kasanayan sa pagbabasa. At meron tayong mga dulog. Unang-una dito ang Grammar Translation Method. Nililinang nito ang bokabularyo at gramat- gramatika sa pamamagitan ng pagsasalin ng wika. Binibigyan diin ang mga tamang paggamit ng gramatika. Halimbawa, sa Ingles, she's reading a book. Sa Pilipino, siya ay nagbabasa ng libro. So, alam natin pag, pag translate lang ang bina, ang explanation, ano, masyadong halata. Kaya yun yung madalas na napapagalitan. Pangalawa, direct method. Ang pag-aaral ng wika ay sa pamag- pamamagitan ng direktang tanungan at sagutan. Ginagamit ang wikang aktwal na pag-uusap sa silid-aralan. Halimbawa, guro, ano ang ginagawa mo? Mag-aaral. Ako ay nagsusulat. Ito po ay mga salita po sa pamamagitan ng direktang tanungan at sagutan. Dulog na pagbasa. Binibigyan diin ang pagbabasa ng mga teksto upang matuto ng wika. So, sa pamamagitan po ng mga pagbabasa ng pinapabasa ng guro, halimbawa ng mga kwento, ay dito po nalilinang, nililinang ang pagkatuto ng mga bata. Bukod pa dito, pag magmabasa ng isang kwento sa Pilipino at mga pag-aaral ng gramatika sa aspekto ng loob ng kwento, doon po ay natututo ang mga bata. Dulog na estruktural. Nakatuon sa pagpapaulit o pagsasaulo ng mga estruktura ng wika. Layunin gawin automatiko ang paggamit ng gramatika. Halimbawa, pagsasanay, pagsasanay sa mga pangungusap tulad ng ako ay tumatakbo, siya ay tumatakbo.
So dito ay sinasaulo ang mga istruktura ng wika para nang sa gayon may kasanayan na ang mga bata sa paggamit nito at wala nang kahirap-hirap yun sa kanila. Audiolingual method o dulog audiolingual. Gumagamit ng audio ang mga visual na kagamitan tulad ng tape recorder, larawan at pelikula. Nakatuon sa pag-uulit ng pangungusap. Sa pamamagitan nitong mga visual na ito, mas madaling na-analyze ng mga kabataan ang nileleson ng guro. Ito ay nakakatulong din lalo na ngayon may technology yan, isa na yan inobasyon na nagpapadaling sa pagkatuto at paghahatid ng mga ituturo. Community Language Learning. Nakatuon sa kolaboratibong pagkatuto gamit ang mga larawan, tugtugin na aktibidad. Binibigyan din ng pagtutulungan ng mag-aaral gamit ang wika. Halimbawa, pagkakaroon ng talakayan habang nagpe-perform ng sayaw gamit ang wika upang ilarawan ang mga galaw. Dito naman po ay nababawasan yung tensyon ng mag-aaral at sila po ay talagang nag-e-enjoy. Silent way. So, ang silent way po ay pa, pinauubaya po ng guro ang pagsasagot sa mga mag-aaral. Kung kumbaga po ay sila po ay may kaunting gabay lamang at pinapakinggan nila ang saloobin ng kanilang estudyante. Nang sa ganun po ay natututo silang mag-isip ng kanilang opinion batay sa lecture. Nang sa ganun din po ay para mahasa ang kanilang pakikipagtalastasan. Tulog physical response. Ibinabatay ito sa trace theory ng mga sikigolo, sikugolo. Higit na nagiging madali ang pagkatuto kung ang mag-aaral ay gumagamit ng kilos kasabay ng pagsasalita. So, katulad po dun sa Red Cross training o sa pagtikop po ng mga bandaging technique, um, habang po nag, that, nagsasalita yung isang instructor, yung mga facilitator naman po ay pinapakita kung paano gawin o dinedemo nga nila. Dulog sa Suggestopedia. Batay sa paniniwala ni George Lozanov, nagiging mas madali ang proseso ng pagkatuto kapag nasa payapang kapaligiran ang mag-aaral. Payapang kapaligiran, kung malinis po yung kwarto, kung kaaya-aya pong tingnan, Dulog natural. May malaking pagpapahalaga sa mapayapang damdamin ng mag-aaral na lilinang ang batayan ng komunikasyon sa pang-araw-araw na sitwasyon ng mga mag-aaral at guro. Ang hanguan ng mga nauunang input, pagmumula ng pagkakatuto ng mga mag-aaral. Kung dito po baga ay bilang isang grupo ay parang trabaho po natin na bawasan ang kanilang tensyon nang sa ganun po is parang natural lang po yung ano, yung classroom po natin ay welcoming and wala pong mahihiyang magsagot. And bukod pa tu, patu, bukod po dun, kailangan po natin na pataasin ang confidence ng mga mag-aaral. Ang sa ganun po ay hindi na po sila mahihirapan makipagkomunikasyon sa guro man o kanilang mga kaklase. So yun lamang po at maraming salamat.